Dahil sa mga magagandang geometric shapes at patterns sa gusali. Ang kasalukuyang exhibit ay gawa ng dalawang kilalang babaeng pintor, Li Jinxiu at si Xie Yijuan. Wala nga lang kaming ganong oras para pagmasdan ng mabuti ang kanilang mga obra. Sa tabi-tabi niya, naglansyin kami sa isang bar na tinatawag na Jibiru. Kumain kami ng na magagaan pero masustansyang pagkain tulad ng salad, risotto at chicken rice na niluto na parang fried onigiri. Next na pupunta ay yung TaiwanTileMuseum. Ito ay isa sa mga main attraction sa Chiayi na kung pumunta ka dito, must visit talaga siya. Ang dahilan doon ay marami siyang lumang gawain, lumang tiles na ginawa nung halos mahigit, ma- halos isang daang taon na. At yung teknolohiya na ginamit nila, hindi mo na pwedeng magamit yan kasi wala na yung ano, yung main na gumagawa nun. Nag-stop na yung paggawa ng ganyan ng klaseng tiles ever since nagkaroon ng gera ang Taiwan nung mga nineteen thirty plus, nineteen forty plus. Maganda siyang puntahan at I think it's worth it na kung pumunta ka ng Chiayi, pumunta ka talaga dyan. Dati itong bodega ng kahoy, ngunit ngayon ay naging museo at ipinapakita dito ang mga sinaunang tiles na napakabihira at napakahalaga. Ang mga tiles na ito ay ginawa noong pagitan ng nineteen fifteen hanggang nineteen thirty-five. Natigil ang production dahil sa digmaan, dahil sa gera. May mga replika ng mga tiles na binebenta bilang souvenir. Pero kahit hindi bumili, sapat na ang pagmasdan at ang kagandahan ng mga original na tile mismo at pwede mo pa silang hawak.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.